Alam mo ba na si Moises, ayon sa Deuteronomio tatlumpu't apat, pitong, ay umabot ng isang daan at dalawampung taong gulang, pero hindi lumabo ang kanyang paningin at hindi nanghina ang kanyang katawan? Maraming Bible scholars ang nagsasabing may kinalaman ito sa mga utos ng Diyos tungkol sa pagkain, lalo na ang pagbabawal sa pagkain ng taba ng hayop, gaya sa Levitico tatlo, labimpito. Kung susuriin sa science, ang sobrang taba ng hayop ay nagdudulot ng high cholesterol, sakit sa puso at posibleng makaapekto sa kalusugan ng mata tulad ng macular degeneration. Kaya posibleng dahil sa pagsunod ni Moises sa utos ng Diyos, nanatiling malakas ang kanyang pangangatawan at malinaw ang kanyang paningin, kahit umabot pa siya ng higit isang siglo. Isipin mo, kung susundin natin ang tamang pagkain, baka maging healthy din tayo hanggang sa katandaan. Kagaya ni Moises na namuhay sa pamamagitan ng salita ng Diyos.